Yo, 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 what's up mga kapanot? Mayroon kami mga batang makukulit dito ngayon. Walang pera. Kaya
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for.
Kaya napaganuhan, oh. Ang kanilang snack is niyog. So, ito yung mga,
Pakita mo sila, pakita mo sila lahat.
ito yung itong mga batang magniniyog, oh.
Pakita mo
Dami-dami, oh. Ito, oh. Batang magniniyog, oh.
Wait kami lang. Oy, Pamilya na.
Ito, oh. Ito may salarin, oh. Ayan pa, nagtatago. Batang magniniyog, oh. Ayan. Mm.
Ay!
Oh, ito, challenge, challenge, challenge. Kung sino una makaubos. May isang daan.
Premyo, may premyo.
Oo, may premium, may isang daan. Isang daan. Oo, kung sino makakaubos. Dito, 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 challenge, challenge. Oh, dito, sige. Sandaan, daan. Sandaan, sandaan. Sige. Okay, may pa-challenge ako, sandaan ha. May pa-challenge ako.
Mga kapanot.
Sige. One, two, three, pa-challenge tayo. Ayan. Yung mga mga bata makukulit sa aking comshop.
Oo, Jinoy.
Aking makukulit, may batang na, nakahiga. May batang kumakain ng niyog.
Buko.
Buko, eh, yung buko eh, malambot yun. Ayan, yung mga naglalaro sa aking comshop. Dumadami na. Mas dumadami ang tambay kaysa naglalaro.
Ang cute na, no?
Hmm, shoutout ka naman dyan. Ayan. So, mga customer ko mahiyain. Ayan.
Ano ko yung sige.
So, mga dalaging din kong customer. Ba't kayo natatakot sa kamera? Ha? Natatakot sila sa kamera. Yun. Ba't kayo natatakot sa kamera? Ha?
Dapat naka-iPhone ka, kuya.
Hmm?
Kaibigan niyo nandito. Ito na, kuya, tigay ka.
Dumadami na yung aking customer. Itong katabi ko, nagpapa, ano, kala mo man, naglalaro. Gagalit may-ari.
Maglalaro po kami.
Okay, so watch out sa aking comshop. Mas maraming tambay kaysa naglalaro. Yan. Pinagpipistahan na yung niyog. Oh, tingnan mo. Ayan, oh. Pinagpipistahan, oh. Mga takot sa kamera, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh.
Kiyo to!
Gra oh, la, dami na. Yung mga talunan sa Counter-Strike. Ayun. <laughs> Ayan, may nagsusuntukan pa. Tuwan-tuwa sila. Ano, ano, ano? Uh, mamayang gabi, upload ko to, ha. Mm. So, yun lang muna. Okay. Signing out. Yeah. Iba-ibang klase ng naglalaro. May nag may nakaupo sa computer pero hindi nagko-computer. May nakaupo pero nakipagtsikahan. May nakatayo, nagpapapogi. Yan, iba-ibang klaseng player. Mayroong nakatayo. Oh, eh, mga mayroong pang isa, kumakain pa ng niyog.